Agoy, ako ngayon niyo atod, dako'y tiyan pero diri burag tukon. For today's video mga atod, mag-aabri na naman tayo ng ating barbershop. Almost two weeks din tayo hindi nakapag-upload mga atod. Medyo napasabak tayo sa matinding bakbakan.
Agoy!
Kaya ito ngayon mga atod, bumabawi ako sa inyo. Bale ang aking customer for today's video ay si Angelico Remedio, ang pambato ng Antique.
Pastilan.
Siguro nahulaan gid ninyo na Ilonggo siya dahil sa kanyang pananamit.
Agoy!
Abaw syempre, basta mga Ilonggo, namit gid.
Porbida.
Kaya sa mga gusto magpa-sponsor, wala gid problema. Si Angel nang bahala dahil mayaman to sa Antique. At ayan mga atod, ito na ang resulta ng ating paggugupit. May panghulog na naman tayo ng rose mga atod.
Agoy!
At dahil customer is always right, siya ang magwawalis.
Porbida.
Nasa Waray ang tunay na sarap.
Agoy!